Yes po, this is actually part of Dad's beautification project. Ang pinakakailangan lang po namin is some participation.
Mabuti naman, Miko, at nagustuhan ng principal nung programa na naisip ko. Alam mo, maasahan ka talaga.
Hindi po kayo nag-convince sa kanya. Si Laika po.
Nag-apply ako ng parol. Makakalaya na ako.
Talaga, ma'am?
Wow! Parang nakita ko na ho kayo dati. Pamilyar ho yung mukha ninyo eh.
Maliban na nagkagusto ko sa'yo, ma'am. Maliban yung ikaw ang mahal ko.
Buti na lang, hindi mabilis masira yung itlog. Tapos may delata pa tayo, di ba? O, di open for business pa rin ang bentelogan ko. Thank you, Lord! Uy. Tulala ka.
Wala.
Alam mo, Bes, ganyan din si Miko kanina. Teka nga, nag-usap na ba kayo? Yung totoo, ah. O tapos, ano nangyari? Ano sabi mo? Papaligaw ka na.
Hindi, Mili. Ayoko.
At naman, Bes, di mo ba gusto si Miko? Ay, hindi, huwag mo na sabihin sa akin. Baka madulas na naman ako sa iba eh. Pero gusto ko malaman eh. Sige na nga, sabihin mo na sa akin. Careful na lang ako, promise. Careful. Hindi na ako magsasalita sa iba. Talaga.
Hindi.
Hindi mo gusto si Miko?
Di ko alam kung gusto ko ba siya. Kahit naman si Wes eh. Hindi ko naman alam kung gusto ko ba yung taong yun kasi. Ano ba, di naman ako sanay sa mga ganito-ganito.
Bes, pero bakit si Wes? Pinayagan mo manligaw?
Eh, hindi naman siya si Miko eh. Isipin mo ah. Paano kung kami ni Wes? Di talaga maging okay. Oo, masakit. Sasaktan ako pero kahit pa paano makakayanan ko naman yun. Pero paano pag si Miko? Si Miko nawala sa buhay ko. Parang na rin ako namatayan.
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala. Pagtapos ng ulan, may darating na kalayaan. Iyong pagmasdan, bahaghari ay daraan. Oo, tuloy lang sa pagtakbo. Narito ako, sumasabay sa'yo. Oo, itaas ang iyong noo. Sundan mo lamang ang iyong puso at papadyak hanggang sa dulo. Papadyak hanggang sa dulo.
Bes.
Uy, dami ko na napulot. Sana sapat na to.
Sorry ah.
Lo, anong problema mo? <laughs>
Bes, sorry. Sorry kasi dapat hindi kita pinilit magtapat kay Princess eh. Hindi ko naisip yung consequences eh kasi kakapanood ko to na kay drama eh. Doon kasi sa mga pinapanood ko, kapag umamin yung friend doon sa friend niya, nakakakilig. Ito ang buhay nga pala to. Eh, hindi ko din naman makontra si Princess kasi valid din yung explanation niya eh.
Tama mo naman. Ah, hindi mo kasalanan. At the end of the day, it's my decision. At hindi ko pinagsisisihan na umamin ako sa kanya. I took the risk. It didn't end well. Pero mas magre-regret ako kapag hindi ako nagpakatotoo. Hindi ko nalaman ang sagot.
Eh paano na kayo niyan?
Hindi ko alam. Okay na tong busy tayo para hindi na natin maisip yung mga ganun na bagay. <clears throat>
Saan ba ako kukuha ng budget dito sa Singkusing? Ay, nako! Nako! Nako, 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 nako! Ay, nako! Lord, tulungan mo ako! Ano bang gagawin ko? Hello?
Good afternoon. Is this Barangay Singkusing Office?
Yes, this is Kapitan Ernie. Ako po yung barangay kapitan ng Singkusing. Sino po ito?
Magpapakilala na ho ang hulog ng langit na tutulong sa problema niyo.
Ikaw ba ang anghel ng Singkusing? Praise the Lord! Praise the Lord! Mga kabarangay! Tigilan nyo na yung mga ginagawa ninyo.
Ano na naman ang trip mo, Ka Ernie? Alam mo, wag mo kayong paandaran ng acting mo dahil pagod na kami.
Basta tigilan nyo na yan at magpahinga na kayo. Malinaw?
Ha? Eh paano tayo makakolekta ng basura natin? Saka paano tayo magkakaroon ng budget para sa kuryente namin?
Kaya nga.
Alam nyo, huwag nyo na problemahin yan dahil may tutulong na sa atin!
Ano ba pinagsasabi nito?
Gusto nyo malaman kung sino?
Sino?
Bukas, makikilala nyo siya. Kaya ngayon, umuwi kayo, mag-relax, magpahinga dahil bukas, solved na ang problema ninyo!
Uy, totoo ba yan?
Ay! Ay! Tulungan mo ako, Day! Mga basura dito tayo!
Presentable. Tapos yung kanin, syempre nasa gitna yan.
Tosino, tosino.
Okay na?
Yan.
Ito? Okay na?
Okay.
Ito.
Doon, doon, doon.
Saan?
Lola Nay, ayos na po ba dyan? May kulang pa?
Ayos na, ayos na.
Sige na, sige na. Salamat sa paghanda nitong lahat, ha. Ang ganda, sobrang ganda nito, ha. Thank you, ang galing-galing mo talaga.
Thank you din po, Dad.
Kulang pa ba dyan, Mang Sal? Sabi
Boss, wala no.
Okay na? Sige.
Salamat.
Oh, no, ubos na. Diyos ko.
Oh, sige, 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 sige.
Ito.
Sige.
Bilang dyan.
Pili, okay na to.
Ah, mga kabarangay, makinig kayo! Parating na siya, ang anghel ng Singkusing. Siya yung nagpadala sa atin ng mga imported goods. Ha? At siya ang tutulong sa atin, kaya maghanda na kayo!
Okay ba?
Ayusin Ayusin mo yung mukha mo!
Ayusin na lang. Ay, Yung mga... Okay ba? Okay ba? Ang bawi.
Andito na siya!
Yun na, yun na, yun na! Ay, wala! Yun na, yun na, yun na.
Ayun na,
Ayun na, yun na. Grabe! Oh, ang ganda! Oh, grabe!
Magandang umaga ho sa inyong lahat.
Magandang araw, ma'am.
Ah, Susan. Just call me Susan.
Ay, Ma'am Susan, dito po kayo. Baka mapagod, baka mapagod. Hawakan mo, hawakan mo.
Bis, kilala ko yan.
Oh. Uy, sabi ko na nga ba, artista yan eh. Ang ganda ni Madam, oh. Ganda ng kutis.
Hindi artista yan.
Ha? Eh ano, customer mo sa padyak. Parang imposible naman yung bis. Yaman-yaman ni Madam, oh. Ganda ng bag, oh.
Hindi, bis eh. Alam ko na.
Ano?
Yan yung nahold up nung nakaraan na sinasabi ko sa'yo ako nagligtas dyan.
Ah, talaga? Small world, ah.
Maraming salamat po sa pag-welcome niyo sa
Tinulong kung sino pa yung tinulungan mo. Siya naman yung tumutulong sa atin ngayon.
Pero sana ho hindi na ho kayo nag-abala pa maghanda.
Eh baka kaya naman tayo tinutulungan dahil sa'yo. Dahil tinulungan mo.
Sa totoo lang ho, hindi niyo na ho ako kailangang itrato na parang guest of honor.
Ay, sa'yo dapat pala magpasalamat eh.
Dahil malaking karangalan sa akin na makatulong sa ibang tao.
Oh.
It's a privilege for me na makapag-share ng
Ang bait-bait naman ni Madam.
Pwes, malamang nakatakbo yan.
Na malamang kayo, hindi ba pwede talaga gusto nilang tumulong?
Walang libreng tulong ngayon. Lahat ngayon, nahihirapan, may kapalit.
Eh, ano gusto niya kapalit?
Walang kapalit. Alam ko ho, mahirap paniwalaan, pero bukal ho sa loob ko ang tumulong.
Uy, grabe naman. Uy, talaga.
O yan, nasagot na yung tanong mo.
Alam ko kasi ang pakiramdam na galing sa hirap kasi galing po ako doon.
Alam ko rin ang pakiramdam ng natutulungan ng iba. Gaano man ito kaliit o kalaki. At it gives us hope na makabangon ulit, na magkaroon ng chance ulit gumanda ang buhay natin. Minsan talaga kailangan lang natin ng isang guardian angel. Isang guardian angel that will remind all of us that there will always be opportunity for us to succeed in life. Na marami pang pagkakataon na umangat kayo sa buhay. Kailangan natin ng isang anghel na malalapitan sa oras ng inyong mga pangangailangan.
Ikaw yun!
Hindi ako anghel, pero handa akong tumulong.
Grabe po, napakaganda po yung sinabi ninyo. Napakaantog po ng puso.
Ay, nako, hindi ko kilala yan. Malamang manloloko lang yan.
Ito naman kayo, basta ako. Kay Susan! Susan!
Susan! Susan! Susan! Susan! Susan! Susan!
Kayo talaga!
Susan! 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 Susan!
Napakasarap, grabe no!
Sarap.
Sarap.
Ma'am, mas masarap po kumain pag nagkakamay.
Oo nga, ma'am! Mas gaganahan kayo!
Uy, grabe naman kayo. Mukha bang nagkakamay si Madam? Naku, huwag niyo pansinin sila, Madam, ha? Sige po, kain lang ng kain kayo.
Ano, let's eat.
Ma'am, anak ko pala, ma'am, si Laika. Siya yung nag-organize itong lahat-lahat na to, ma'am.
Ay, hello po, ma'am.
Sorry, gusto ko tang kamayan, kaya lang madumi na yung kamay ko.
Sorry, ako din po. Pero, madam, my goodness, you are a splitting image of a goddess. Sobra.
Thank you.
Spitting yon. Spit, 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 spit yon.
Oh, Spit, spit. Ba't ko siya duduraan, Ram? Ano kaya? Kainin mo yan.
Sarap. Opo.
Uy! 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 Tubig! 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 Tubig!
Ma'am! Ma'am!
Thank you.
Saging, saging.
Okay na po kayo, ma'am. Okay, thank you. Princess?
Hi, ma'am!
This is the second time you saved me.
Ito po.
Magkakilala kayo?
Yeah. Siya yung nagligtas sa akin nung na-hold up ako. So this is your barangay. Small world. It's nice seeing you again.
Hello po, ma'am.
Ma'am, alam mo ma'am, pinagmamalaki ko yan si Princess. Inaanak ko yan. Kasi dito sa barangay namin, napakamatulungin yan. Kaya mahal na mahal yan ang mga taga-Singkusing.
Oo nga! Oo nga! Yan, ma'am. Si Princess.
Oh, I'm sure proud na proud yung parents mo sa'yo kasi dahil napalaki ka nila ng maayos.
<laughs> Eh, ma'am, wala na po akong magulang eh.
Oh, I'm sorry.
Ayos lang po. Ito pa, ma'am.
Ni, yung bang ano, yung request mo for parole na nabigay ba, na-approve ba?
Oh, pero parang ayoko nang lumabas.
Ha? Bakit naman?
15 years na ako dito, Selma. Ito na ang mundo ko. Hindi ko na alam kung anong meron sa labas, kung anong naghihintay sa akin. Hindi ko alam kung tatanggapin tayo. Kagaya nating ex-con.
Eh, bakit? Hindi naman siguro ganun.
Sa mata ng lahat, kriminal tayo. Kahit ikaw, Selma, kahit ikaw, wala kang kasalanan. Hindi tayo maiintindihan nila.
Eh pero, Nini, di ba ang importante makalaya tayo? Kasi pag gano'n, meron tayong pagkakataon na mabuhay at magbagong buhay.
Paano kung nagbagong buhay na rin yung pamilya natin sa labas? Paano kung itanggi nila tayo, ikahiya nila tayo?
Eh, hindi naman siguro mangyayari yung ganun. Eh, di ba dinadalaw ka nga ng pamilya mo?
Dinadalaw ka rin ng pamilya mo, Selma. Pero hindi ibig sabihin nun, kaya ka na nilang ipakilala sa iba, sa kaibigan nila. Gusto mo ba? Malaya. Pero habang buhay ka naman nilang tinatago.
Hindi naman ganun ang pamilya ko.
Ma'am, grabe naman tong ginawa mo dito para sa amin, ma'am. Sobrang salamat talaga, ma'am.
Bilang pasasalamat ko lang yan sa inyo.
Ako, ma'am, sobra-sobra na nga to, ma'am, eh. Pero thank you talaga, ma'am.
Tapon nyo na lang mabuti yan ah.
Princess?
Ay, ma'am.
Bakit hindi ka pumila doon? Hindi mo ba kailangan yung mga yon?
Eh, kailangan din po. Padyakira lang po kasi ako, ma'am. Eh. Kaya po pag may ganyang natulong sa amin, malaking bagay po talaga.
Pumila ka na, baka maubusan ka.
Ay, di po mabusan, ma'am. Kilala ko po yung mga kabarangay ko. Dito po kasi sa Singkusing, eh, di po pwede naglalamangan. Kaya pantay-pantay po kami dito. Di po ako maubusan, ma'am. Huwag po kayo mag-alala.
Nakakatuwa ka, no, Princess? Napaka-positive ng energy mo. To think, mag-isa ka na lang sa buhay.
Hindi po. Kasama ko po yung mga kapatid ko. Bali, tatlo po kami. Ako po yung panganay.
Ah, I see. If I may ask, ano ba nangyari sa parents mo?
Ah, si Pau Pau ko ho. Matagal na hong patay. Si Mau Mau naman po nakakulong. Pero wala pong kasalanan yung Mau Mau ko, ah. Sadyang di lang po talaga kami nanalo eh. Mas makapangyarihan po sila. Pero malapit na rin naman po siyang lumabas, ma'am.
Ah, ganun ba? Ah, I hope ma-meet ko yung nanay mo soon.
Ay, opo naman, ma'am.
Excuse me po. Excuse me po. Jingjing! May volleyball match na next week.
Talaga?
Oo, kaya itodo mo na yung training mo. Kasi kapag ikaw nakita ka ni coach na kaya mo na, papasok ka nun sa game.
Talaga? Sige, magti-training ako. Thank you, ah.
Sige.
Sige.
Yan, kaya mo yan, Jing.
Kuya, sana paglaruin ako ni coach, no?
Siyempre, paglalaroin ganyan. Sana nga bago yung game, makalaya na si Mau Mau. Diba, para mapanood ka niya.
Ha?
Diba, sinabi ni Mau Mau na approve na yung parole niya. Mga 1 month na lang. Kasi.
Oo nga pala.
Sigurado akong gaganahan ka pag nag-cheer sa'yo si Mau Mau.
Sige, tara na.
Kaya mo yan.
Uy, papatayin mo yung halaman mo. Baka maikulong ka uli dahil dyan.
Ay.
Teka.
Karing, pakipatay nga yung gripo.
Martin, sorry ha, sorry, sorry. Salamat.
May problema ka ba?
Eh kasi Edna, sa tingin mo ba pag nakalaya tayo mula dito, meron kaya tayong future?
Isa lang. Kung anong tatahakin mo, kung anong pipiliin mo, nasa sa'yo yan, Selma.
Eh kasi, paano kung hindi maganda? Paano kung, kunyari, hindi tayo matanggap ng ibang tao, lalo na ng pamilya natin?
Balikan mo lang yung unang araw mo dito. Yung unang dinasal mo sa Diyos noon. At yung gusto mong makalabas ulit. At malalaman mo ng sagot sa mga tanong mo. Sige na. Ha?
Martin, alam mo tama si Edna. Basta, makakalabas ako dito kasi, di ba, makakasama ko na yung mga bata, yung mga anak natin. Tsaka, promise talaga makakamit natin yung hustisya na dapat talaga para sa atin. Di ba?
Oh.
Wow! 50,000, ma'am! Grabe, sobrang laki naman ito, ma'am!
Kung kulang pa, nasa yung number ng assistant ko.
Naku, ma'am. Ano bang pwede namin gawin para sa'yo para masuklian namin itong kabutihang loob mo, ma'am?
Naku, wala naman akong hinihing kapalit.
Eh, ma'am, hindi ko sinasabi na may hingi kang kapalit, ha. Eh, baka meron lang may gusto ka na dito sa lugar namin na pwede namin mabigay sa'yo, ma'am.
Alam mo, may namimiss ako. Kasi namimiss ko sumakay ng padyak. Kasi nung mahirap ako, lagi ako sumasakay ng padyak. Pwede ko bang libutin tong lugar nyo, sakay ng padyak?
Pwede, ma'am! Pwede! Inanak! Princess! Liga, liga!
Nong!
Liga. Ito ha, ngayong araw, ang pasahero mo sa padyak mo si Ma'am Susan. Iikot mo siya sa buong Singkusing, okay?
Ay, walang problema, Nong. Sige po, ma'am.
Okay. Ay, teka, teka, teka. Mas maganda siguro kung may kasama ka. Baka alam mo na, baka in case of emergency. Yay! Yes!
Hindi na, Nong.
Miko! Miko! Liga!
Nong!
Hindi, ako wala. Ganito plano natin, ha? Kasamahan mo si Princess, ha? Ituro niyo si Ma'am Susan dito sa Singkusing. Kayong bahala sa kanya, okay?
Po?
Po?
This is good, Wes. Really good.
Thank you, ma'am.
May isang assignment ka na lang, Wes. We need a detailed map of that barangay. When I say detailed, include the nearest fire stations, police stations, all the entry and exit points in the barangay, all the houses, mga eskinita. Kapag naipasa mo na yun sa amin, okay ka na.
Okay na? As in, tapos na ako sa Singkusing?
<laughs> Yes! Alam ko naman kung gaano mo ka-hate ang Singkusing. Alam ko na gustong-gusto mo nang umalis sa lugar na yan. Kaya tapusin mo na yung assignment mo nang makaalis ka na sa lugar na yan.
Bakit? May problema ba? Hindi ka naman siguro na-attach sa mga tao doon, no?
Hindi ma'am. Never.
May problema ba?
Wala naman nung. Ano lang, kaya ko na kasi mag-isa to. Ako pa ba nung?
Alam ko naman yun. Pero alam mo, mas maganda pag may kasama ka. Ha? Gets mo? Kasi paano, Princess, tingnan mo ha. Paano makinig ka sa akin, di ba? Paano pag nasira ulit ang padyak mo? Ha? Sino katulong mo? Wala kang katulong. Eh, ako ang pedal, masira. O, ang ibang pyesa, masira. Iba pa rin na may kasama ka para may katulong ka. Malinaw sa iyo yun.
Ano naman? Kilala mo naman ako nung kaya-kaya ko yun mag-isa lahat.
Kaya nga, pero mas mabilis pag kayong dalawa magkasama.
Pero baka mahirapan magpadyak si Princess.
Hindi ko magpadyak.
Eh, hindi po yan sanay magpadyak nung.
Hindi ko magpadyak.
Pero ka Ernie kasi...
Is there something wrong?
Oh, ma'am. Bali, wala naman talagang problema. Pinag-uusapan lang nila namin kung saan ka iikot dito sa Singkusing. Yung mga tourist spot dito.
<laughs> Okay. Magkwento naman kayo tungkol dito sa lugar nyo.
Dito po yung... Tapos doon po banda yung sa...
Ikaw na lang magkwento. <clears throat>
Sige, ako na.
Ikaw na lang.
Ma'am, eto pong nasa kanan ninyo, yan po ang pinakamatagal na tindahan dito sa Singkusing.
Hmm?
Ang tinapay ni Mang Sal. Sarap po niyan.
Oh, wow.
Pinakamasarap talaga.
Talaga?
Ay, opo ma'am. Sa katunayan po yan, wala pang 30 minutes, ubos na po yung paninda ni Mang Sal.
Oh.
Tsaka pwede po kayo magpa-special request kay Mang Sal.
Anong special request?
Kung ano, may gusto po yung ibang shape na pandesal.
Oh, wow! Like heart shape? Ganon?
<clears throat>
<laughs> Doon tayo, ma'am. Maganda doon.
Ay.
Ay, sorry po. Okay lang po kayo.
Ay, ah.
Nung wala pa po yung bangketo, dito po tumatambay yung mga taga-Singkusing eh.
Mm-hmm.
Maganda po dito, ma'am. Tsaka malinis, safe na safe.
Malinis nga po.
Naalala ko, may ganito rin kaming tambayan. Doon ko nga sinagot yung boyfriend ko nun eh. Kayo ba wala pang boyfriend at girlfriend?
Ah,
Wala po.
Sayang naman. Sa ganda at gwapo niyo yan, wala kayong boyfriend at girlfriend.
Wala po.
Eh baka namang kayong dalawa. Ah! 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 Ano ba yan?
Ma'am!
Gumigising kahit na mahagip ng pag-aalala. Alas 5 ng madaling araw, ika'y nagsisimula.
Sinira ko kayong dalawa eh. Sinira ko yung beshes ko na mag-best friend. Hindi ba pwedeng maging okay na lang kayo ulit? Hindi pwede yun, be.
I-delete mo na yung feelings mo kay Princess, bro.
Tingin mo ba ganun kadali?
Yes, madam. Na-research ko na po yung princess na sinasabi sa inyo. Look what I found.
Sa dulo.
I knew it.
Hanggang sa dulo.